Ayan o, mga ka-chubs, nandito ako sa LRT oh. Kain mga ka-chubs oh. Yung bag natin oh. Ayan o, mga ka-chubs, kakain muna kami sa Inasal oh. Ayan o, nabili na namin. Ito no, mga ka-chubs, nakakita rin tayo ng sando na tigpo 40. Wholesale ata to.
Yon mga ka-chubs! For today's video, pupunta pala tayo ng Manila. Pupunta tayo ng Baclaran para mag-canvas ng mga giveaway sa Pasko at Bagong Taon. Yon, samahan nyo kami. Kasama pala namin si JJ. Dadaanan namin sa Tunasan. Baka dumiretso kasi kami ng DIVISORIA para mag-canvas. Yon. Let's go!
Yun, kasama na natin si JJ. Bigyan natin ng jacket to.
Ikaw! Bigyan ka ng jacket!
Hindi, joke lang, ng helmet. Oh, doon kami dumaan eh. Yon, yon, yon. Let's go. Kasama na natin si paring JR. Punta na tayo ng Baclaran. Ito pala ang SM Tunasan mga achubs. SM Muntinlupa. Paano ba yan mga achubs? Kita-kits tayo mamaya dun sa Baclaran. Yan o, mga kachubs, nandito na kami sa Baclaran oh. Tapos naghahanap po kami ng Crocs para kay JR. May nakita po kaming Crocs dito. <laughs> Ayan o. Ano Jay, bilhin na natin to? Uwi na natin? Ha? Okay na?
Parang sinlaki na ni JR yan. <laughs>
Ah, Jay, mamaya daanan natin yan ha?
Ayun na, baka mawala pa yun.
Baka wala pa ba? Masok na kami sa mall mga kachubs.
Yeah, boy.
Maghanap tayo ng mga pang giveaway sa ating meat shop. <laughs> Hello po. Oh, gusto mo ng gold? Ito, Jay, oh. Oh, magsawa ka. Oh, ayan oh. Kain mga kachubs oh. Yung bag natin oh. Yung 1 milyon ko nandyan. Kaso sulat lang yun, 1 milyon. Yan sir, shout out kay kuya oh. Hello kuya. Thank you po. Okay, dito na tayo mga kachubs. Hello kay ate. Hello.
Ayan o, mga chubs, kakain muna kami sa Inasal. Oh. Hindi namin mahanap yung ano, yung wholesale ng mga short tsaka damit dito. Kaya tanghalian na, kain muna kami. Pila muna kami dito. Yon, mga chubs, tapos na kami kumain. Naglakad na kami dito sa labas ng Divisoria. Ay, lumabas na kami dito sa ano, para maghanap ng pang souvenir or pang giveaway.
Tanong tayo. Tanong mo tayo. Tanong ano Si Kuya kumakaway sa vlog.
Pumayo pa si Kuya eh. Shower out!
Araw ah. Alam na alam ni Kuya paano matama.
Yan mga chubs, naghanap na tayo dito sa labas.
Ito na pa.
Yon. Tama-tama to mga chubs kasi pag Pasko, marami kang mabibili dito.
Kasi kakain lang namin. Ano ba dyan sa ano?
Ito yun. Galleria naman, no.
Yun.
Pili pa po kayo.
Ilang
Yon, Galleria.
Ay, oo nga. Saglit lang, tingin pa, tanong tayo.
Ito yung mga shirt, oh.
Oo nga. Ano yan, dress?
35.
Eto. Gusto ko to.
Yung ganyan. Yung mga cotton, wala pa.
Kala ko si Kuya gusto mo eh. <laughs> Yun pala yung damit. <laughs>
Yeah! Vlogger siya.
Ay, oh, Ah, Vlogger TV.
Ah, vlogger siya. Ah, siya ba?
Ano siya ba? Para sikat ako ah. <laughs>
Huwag kayo iiyak.
Ay.
Eh, meron tayong ano.
Magkikita tayo, nag-iimpake tayo ah.
Aw, shoutout sa inyo kuya. Ito, natagpuan namin yung isa sa mababang presyo ng short sa Galleria.
Murang-mura na to. Mayroon pang 25 short.
Ito.
Giveaway natin.
Ayan, Galleria Baclaran.
Yung wallet kaya ate saan?
Tingnan mo yun.
Ah, doon yun, di ba? Galing kayong bagong ninyo. Kasunod na building, papasok dito. Sa ilalim nun, ang daming wallet. Wholesale talaga doon.
Yun yun.
Hiwa-hiwalay pala dito.
Dito
Dito kasi local
Short.
short, saka sando.
lang to dito. Doon kasi mga made in China, China, mga ganun doon.
Ah.
Bangladesh.
Ah, doon sa ilalim na.
Parang dito daw nakuha kasi mga sa Divisoria Mall eh.
Opo, doon kasi mga ano.
99. Ah, pang
Dito sila nakuha.
Pag damit, dito mura rin.
Yon, dito pala ibang kumukuha yung mga tiga Divisoria, mga chubs.
Sa Divisoria lang naman, laruan.
Oo, laruan lang. Pero yung mga...
Ito no, mga chubs, nakakita rin tayo ng sando na tigpo 40. Wholesale ata to. Wholesale price na.
Ano, bili na tayo shirt ko, no? Shirt na lang sa amin.
Ito naman puro sando. Short tsaka sando, nakakita na kami. Dito yan sa New Galleria Baclaran.
Ay, Giant Tyson?
Magkano kaya?
Yon mga chubs, hindi ko na na-videoan. Nandito pala kami ngayon sa Divisoria. <laughs> Pagkatapos namin doon sa Baclaran, nag-Divisoria kami. Hindi ko na na-videoan, hindi ko na na-set yung camera ko sa helmet eh. Yun, hinihintay lang namin sila kuya, tapos papasok na kami sa Divisoria Mall. Yan, mga ka-chubs. Woo, kasama na si JJ pa din. Jay, okay ka pa din? Ayos na ayos, papasok, maglalakad pa rin tayo ha. Let's go, pasok na tayo doon.
See you later.
Oy, lumamig na mga chubs. Dito tayo sa loob ng mall, ng Divisoria. Si Boss Sheng parang na inaantok ka na.
Dito restroom ko.
Ayun oh, may restroom dun oh, pagkakalam ko.
Saan?
Dun oh. Ayun, naligaw na kasi antok na antok na si Boss Sheng oh.
Yung helmet na MJ, oh.
Let's go, Jay. Sinagad ang gala.
Sabi niya, dito pala ako makakabili ng ano, bumibili rin ako ng damit.
CR muna kami. Ayan na si Boss Sheng oh. Titingnan natin. Sabihin natin saan tayo pupunta, saan tayo kakain.
Dito tayo.
Boss Sheng, saan tayo? Dito o doon? Para sa may kainan yan.
Magkano yung binili dun sa ano, sa Baclaranan?
Ayos yan ah.
Ha?
Eh, ano mo agad ah. Sinot mo agad ah.
Init eh. Uy, yung mura niya.
Tayo mo mga chubs oh. 20-20 lang oh.
Uy, di naman. Oo, 190.
20-20 lang yun ah. Suot ni Boss Sheng.
You've been acting different, ain't no passion. Talking all that shit, but ain't no action. Tell me I'm no different from the last one. Watch your mouth, you're talking to a legend. Every day you wearing different faces. Lying to yourself, don't wanna face it. Baby, I'm the truth, you can't replace it. I give you everything, but you ain't happy.
Maano na ngayon, maulan na.
And there you go, another day you're complaining.
Yeng, yung ganito.
Yung pang MJ oh.
Ito yeng, oh. Yeng, gusto ni MJ ito, ang ganito. Oh, 500.
Last price.
Yun oh, kumukuha kami ng itak.
How much? Last
500.
Pang bulalo.
Dalawa kami, dalawa, oh.
Ito, mga chubs. Pang bulalo.
50 lang daw.
Pang bulalo.
Ah, pwede, para dalawa kami bibili. Oo nga, bigay mo na ano.
Ah.
Oh, sa akin may sangkalan pa yung binili.
Ayun, tapos ito yung sangkalan na pang manok. Ayan, pang manok namin. Gundo. Ang kapal. Sana tawaran.
Ito, tsaka yun.
Ito, tsaka yung
Kaya, go back.
Oh, dalawa.
Dalawa, 500.
Oh.
Sila.
Oh.
Tapos bibilin pa namin yung sangkalan 850.
Kaya, go back.
Oh.
Go!
Bigay mo na?
Lang ha, 500. Hawakan mo yung pera mo, kuya.
Ito naman ay paibigay.
Oh, pwede na, pwede na.
Bigay na,
Oh.
Kaya, go pa daw.
sir!
Tigisa kami.
Isa.
Oh.
Dalawa kami, oh.
Okay raw, okay raw.
500.
Okay daw.
Go pa.
Oh, nice tawad
Dalawa.
Go ba sila dalawa?
yan, oh.
500. Yo.
500
Okay na, okay na.
Plus isang sangkalan.
5? Oo.
Okay na.
500.
500.
Oo.
Dalawa niyan.
Ay, hindi kaya.
Okay na.
Hindi daw kaya, man.
Ayaw eh. 6 daw.
600 lang?
550.
550.
550.
100 lang daw.
550.
Pero maganda rin siya na.
550 dalawa. 550 dalawa.
550.
Ayun pa, isa pang sangkalan, no?
Yun na, nabili na namin. Ah, ito na lang yung binili namin. Yung itak. Ito, itak. Tapos yung sangkalan pang manok.
Baka may nanood
Ito, may manok.
Tagaan ng
Yan, kinukuha ni Bossing. Ito yun, oh, yung nakasabi, no. Maganda to tagaan kasi ng manok kaysa dun sa sangkalan na sampalok.
plastic na.
Mas maganda.
Tapos itak. See?
Sale. Yan, si Bossing. Nakatawad kami kay Bossing.
Oh, may maliit pala. Magkano kaya?
Oh, may maliit. Mas maganda na yung malaki. Sakop mo na.
Ito naman mga Chubs wallet. Isa sa giveaway natin sa December.
Hindi dito yun, be. Mahal, 60.
Naghahanap din kami nito. Kanina sa Baclaran kami nakakita. Meron din. Dito sa Divisoria, medyo mahal-mahal siya ng konti. Hanap pa kami. Tapos mamaya uwi na rin kami.
Doon na tayo.
Yun mga Chubs, gusto ko maglugaw oh. Lugaw! Ayan. Busog-busog pa kasi ko eh. Lugaw tayo.
Davao siya, di ba? Ha?
Ayan mga Chubs oh. Ang ating iced coffee.
Davao?
Tapos lugaw.
Duterte? Kulay green and gray?
Oo. Pero, kaya ni Duterte.
Yon mga Chubs.
Hindi, narinig niya na may siopaw daw eh.
Tamang food trip na naman. Nagutom tayo.
Coffee.
Nagutom na naman ang mga bulate. May kape na naman tayo dyan.
Grabe, may boses ka na na ano.
Oh. You know.
<laughs> Unique na yung ano mo, voice mo.
You know. Si Kuya Lolo, no? Tingnan mo humigop ng kanton niya ng Chowking. Rinig nyo? Ako, nabingi. You know. Yung lugaw ko, paubos na. So yan, nag-start pa lang kumain. Oh. Kain muna kami mga Chubs. Yun oh, mga Chubs, oh, sold out oh. Boss, ang aming merienda. May konti pa akong kape. Tapos siopaw, oh, boss.
Oo, nasa TV sila. Bibenta nila si JR.
<laughs> Tawag dito, maya-maya uwi na rin kami mga Chubs.
<laughs> Hey.
Yan, si JR, hatid natin sa Muntinlupa, sa Tunasan.
Oh, mga ka-chubs, oh. Canvas lang daw pero ang daming pinagbibili. Pauwi na rin kami. Bago. Ano, mabigat ba? Uwi na rin kami mga chubs. Kita-kits sa Laguna.